Nasaan si nanay?
Nandun sa taas.
Eh bakit tinatawagan ko hindi niya sinasagot yung phone niya?
Baka ayaw niya sagutin. Nag-away kasi sila ni tatay eh.
Eh bakit daw?
Ewan ko.
Bakit hindi mo inawat? Palagay ko kasalanan mo kaya nag-away sila.
Bakit ako?
Eh nagpapabili ka ng dollhouse eh. Isang araw pa nila pinagtatalunan yan.
Wala naman ako kasalanan, kuya eh.
Eh, hindi nga naman siya, Chito.
Huwag mo naman sisihin tong kapatid mo.
Alam mo, masyado kasi na-spoiled. Kaya nag-aaway sila dahil sa'yo.
Sandali lang po, Nay. May bibili po ba tayo?
Wala.
Kasi kanina pa po tayo naglalakad eh.
Wala tayong bibili, nagpapalipas lang ako ng sama ng loob.
Tay!
Hoy! Ginagawa niyo dito? May bibilhin ba kayo?
Wala po, Tay. Nagpapalipas lang daw po ng sama ng loob si Nanay.
Wow! Ikaw pa talaga masama loob, ha? Ako kaya.
Bakit? Hindi naman ako nakipagmasamaan ng loob sa'yo, no? Namamasyal kami. Kung gusto mo, magpasyal ka mag-isa mo.
Pwede ba huwag mo ko awayin dito? Humanap tayo ng lugar na pwede tayo mag-usap.
Kausapin mo yung sarili mo.
Hoy, ano ba, Elsa? Kinakausap kita na maayos, ha?
Uwi na kaya tayo. Baka umuwi na yung mga yun eh.
Eh, baka tayo uuwi. Hindi naman pababayaan ni Sir tsaka ni Ma'am to si Clarissa, no? Hindi makita ng utak tong katulad mo.
Ako? Makitid ang utak? Baka ikaw? Kung hindi makitid ang utak mo, di sana hindi ka nagtampo sa akin.
Hoy! Kung hindi mo sinabi, sinabi mo sa mga kapatid ko, hindi ako magtatampo sa'yo.
Ano sinabi ko? Wala akong sinasabi.
Ha? Paulit-ulit mo kayang sinabing probinsyana yung kapatid ko.
Natural! Eh, galing siya ng probinsya, di ba?
Eh, yun nga yung sinasabi ko eh.
Eh, di ko yun yung sinasabi mo. Ba't di mo sinabi?
Ay, ako, Maria! Ay, ako na makipag-usap sa'yo! Mabuti pa umuwi tayo, Clarissa! Clarissa? Clarissa! Kita mo? Ikaw mismo pinabayaan mo yung alaga mo!
Uy, wala kang sinabi ha! Ba't dada ka na naman ang dada dyan?
Tumahimik ka na nga!
Ay, ikaw tumahimik!
Ay, kita, paulit-ulit ka ba?
Bakit mo sa akin sinisisi yung alaga mo? Eh, katabi mo tapos iniwanan mo.
Hoy! Alaga mo to! Alaga ko ba yan?
Alaga ko! Ikaw yung malapit dyan, tapos ano na?
Sumama na ako rito? Ay, sino ba nag-aalaga kay Clarissa? Di ba ikaw?
Ay, ako katabi mo yung si Clarissa, di ba?
Hoy! Tulungan mo akong hanapin si Clarissa!